Kag sa numero uno sa mga balita subong adlaw. Porsyon sang pika-pika sang thirty-seven million pesos nga esplanade sa kilid sa Bacolod City Government Center ang natiphag bangod sa mabunok nga pag-ulan, pati mga lamppost ang amat-amat nga ginapangkawat. Yaring report.
Daw gilabo sa batong siling ko nga ina nga kwan marumpa gina. Dugay-dugay way gani dos mi, mga dos minutos guro nga istoryanay kami diya. Dugay-dugay huro magamak.
Wala gid magsala si Julito Agaton sa ginsiling niya nga ilabo sa bato, matiphag ang pika-pika. Dugay-dugay, natiphag gid. Nadeparahan niya na nga daan nga nagakrack ang mga parte sang pika-pika sang Esplanade sa kilid sa Bacolod City Government Center. Diri siya nagapuyo sa mismo kilid lang sang alagyan sang Esplanade, gani ini ang iya nga view sa kada adlaw. Miyerkules kuno sang hapon samtang nagasugilanon sila sang iyang mga kaingod balay, hinali na lang nga nagragamak, natiphag ang porsyon sang pika-pika.
Ang tubig sa Tamburong dal anggay ah, kwan da sa may kwan gabunggo. Daga ano ti ga kumugalitik masalubsob ang tubig.
Hmm.
May gani kay ang palamunit way da makaano.
Ah, may tao pa gali.
Kay kung kisa ara na sila ga pungko mo nga magpamunit.
Hmm. June twenty nineteen, sa ginbuksan sa publiko ang ini nga thirty-seven million pesos nga esplanade nga proyekto sang D P W H. Suno sa isa pa gid ka residente sa lugar, sa nagligad lang nga semana sa may natipag man nga porsyon sang pika-pika pero gintukapan sang semento sa contractor. Kag sini nga semana, halos ang ibabaw hasta sa idalom sang sini nga porsyon sang pika-pika ang natiphag.
Di nag-crack ang iya mga semento balaw.
Oo.
Tapos amo to ilang gikay og amo mo lang na nila sang semento. Tapos pag ulan sang ligad to adlaw nga kusog-kusog gid na ulan, na ano siya na rusdak gid siya dayon.
Sa likod sang sini nga pika-pika may tamburong kag, kag ang tubig gikan sa subdivision sa likod sang B C G C. Diri nagarekta suno sa mga residente. Gin-contact sang Digicast Negros ang district engineer sang D P W H Bacolod nga si Engineer Abraham Villarreal, pero as of press time wala pa siya makasabat sa text message kag sa tawag. May mga lamppost sa Esplanade pero ang iban diri nadula na. May isa ka span nga halos lima ka mga nagaidas nga mga lamp ang missing na. Suno sa mga residente, ginapang amat-amat na kawat. May ara pa sa mga lamppost nga ginapang amat-amat palos ang kuryente kag ginakakas ang mismo nga tubo nga ginaangutan sang lamp. Ang iban nga mga suga wala na sang taklob. Istorya man sa mga residente sa lugar nga humalin sa kahapon, may backhoe na sila nga nakita nga nagasugod sa pag-repair sang naguba nga pika-pika.